Ma. Ma.
Oh no.
Sino yan?
Ma, si Daddy dumating na.
Ba, maigi naman at dumating na yan. Anong oras na?
Oh no.
Alas dose na. Ano? Alas dose na.
Oh no.
Alas dose na. Nakikita mo?
Bakit?
Ha? Kagabi, anong oras ka umuwi? Alas diyes na. Namimiyasa ka naman yata. Ha?
Oh no.
Sinasabi ko na eh. Nag-inuman na naman kayo ng boss mo, no? Nagpabuyo ka na naman dyan sa amo mo?
Eh, si, ano eh.
Ha? Ano, ano? Laging ano?
Eh, kasi nga,
Manahimik ka. Sumusobra ka sa ginagawa mong ganyan, laging ganyan pinagbibigyan ka. Ha? Ayun ang hirap sa mga lalaki ko, pinagbibigyan kayo, namimihasa kayo. Inaabuso niyo na kami mga babae.
eh, kasi,
Ginagawa niyo lahat ng gusto niyo gawin. Palibasa kasi, bubungangaan lang kayo, okay na. Ayun sinasabi, alas dose na eh, oh.
eh,
Hindi mo man lang ba naisip? Nag-aalala ako sa'yo, ha? Alas siyete lang out nyo. Ano nga alas dose na?
eh, kasi,
Ano? Nag-happy-happy kayo? Ha?
eh, kasi nga,
Nag-nightclub na naman kayo? Ha? Sabi sa'yo naman, ako, ang sasawa na, dalihin mo to. Ito, mga damit mo.
Oh no.
ano to?
Mga damit mo.
Bakit?
Inayos ko na yan. At doon ka na sumama sa amo mo. Magsama kayong dalawa. Laging ganyan ginagawa mo. Kagabi lang. Alas diyes ka umuwi.
Eh, kasi,
Ha?
Oh no.
Tapos ngayon, sinundan mo pa agad. Hindi ka man lang nagpalamig muna. Ha? Bago mo sinundan.
eh,
Ano, sumusobra na yun eh.
eh, kasi,
Inis na inis na ako sa'yo.
kasi nga,
Inis na inis na ako sa'yo. Ikaw, pumasok ka doon sa kwarto. Pasok doon.
Oh no.
Doon. Ano? Ano pang inaantay mo? Gusto mo ipagtulakan pa kita dyan sa pintuan, ha? Ha?
ito,
Ano gusto mo? Mag- Mag-skandalo ako dito?
Oh no.
Ha?
ito na nga, alis na nga, alis na.
Sumusobra sa ginagawa mo. Namimihasa ka na laging ganyan kay mga ano kayo eh.
Eh, kasi naman si boss kasi, ibinigay na sa amin yung thirteen month, tsaka yung bonus namin. Alam nga naman, hindi kami sumama doon.
Oh no.
Di ba? Binigyan na kami ng thirteen month, tsaka bonus, oh. Dami. Hindi. Papaliwanag ako, ayaw mo.
Ano? Ano yan?
Ano, ano yun?
Ano yung sabi mo?
Sabi ko, lalayas na ako.
Hindi. Ano yung, sa, ano yung narinig ko? Ulitin mo nga.
Kaya kami ginagabi, puro O T kami. Minirarush kami. Eh, magpapaliwanag ako, ayaw mo pakinggan eh. Putak ka ng putak eh.
Ay, ganun ba?
Oo.
Hindi, ano yung narinig ko? May thirty month na kayo.
Oo, kasi nga magpapasko na. Maagang ibinigay sa amin yung thirteen month namin, tsaka yung bonus namin. Oh, ano pa? Bubunganga ka pa.
Alis na ako, akin na yan. Hindi na ako matutulog.
Hindi. Halika muna dito.
Maaga pa pasok ko bukas, may rara.
Eh, halika muna. Kumain ka muna dun.
Ano kumain?
Kumain ka muna. Ano na? Ano? Ah, ah, akin na nga.
Kala ko ba nilaba?
Ako na. Hindi, liligpitin ko lang to. Ang dami kong ligpitin. Alam mo naman, naglaba ako eh. Napagod kasi ako. Na-stress ako eh.
Pagod ka.
Oo, sobrang pagod ko.
Kaya ako rin pagod eh. Maghapon akong tatrabaho eh. Tapos bubungangaan mo ko.
Tapos ang kulit-kulit pa ng Junakis mo. Ano, pag, pag mainit ang ulo ko, kung ano-anong lumalabas sa bibig ko. Halika na.
Ano? Sarap ba yung ulam na niluto mo, ma?
Siyempre naman, masarap yun.
Ay, napagod ako.
Pagod ka ba?
Hmm?
Madami ba kayong nainom?
Sakto lang. Chill-chill lang.
Hmm. Eh, asan na yung ano?
Hmm.
Yung thirteen month mo?
Ah, thirteen month.
Mm. Anak, anak, halika, dali. Ay, alam mo, may thirteen month na si Daddy.
Ito. May kasama na yung
Wow!
may kasama na yung thirteen month ko dito tsaka yung bonus.
Talaga? Ang dami niya na.
May kasama ko. Hmm. Tsaka yung mga ano ko, di ba nag-O T nga ako.
Alam oo nga eh.
Andiyan na rin.
Alam mo ba, maganda rin pala yung sumasama ka sa amo mo eh, no?
Pagod ako. Oo eh. Ayaw mo na akong pakinggan muna kasi. Ako lang putak eh.
Anak, tignan mo, tignan mo, ang dami, dami, oh. May pambili na naman tayo, may pang-shopping na naman si mama.
Ano?
May pambili ka na naman ng laruan mo.
Kakain na ako.
Tapos, alam mo naman yung, saan tayo pupunta? Saan mo gusto pumunta?
Kakain na ako, ma.
Ha?
Kakain na nga lang ako mag-isa.
Anak, tignan mo, ang dami. Buti na lang talaga sumisipsip yung daddy mo sa amo niya, eh, oh. Hmm?